Kung ang nobya mo easy to get, hindi pa na siya ang para sa imo. Dear D J Cory, nagapati bala kamo nga kung easy to get ang babae nga nakuha nyo, wala gadugay ang relasyon? Gusto ko lang i-share sa inyo ang akong istorya. Ako si Enchong. Makipag-break tani ako sa girlfriend ko pagkatapos ng anniversary namon. Tungod kay hindi ko siya feel. Wala ko gana sa iya. Hindi ko gid siya feel. As in, every time na makita ko siya, kisa nagainit ang ulo ko. Sa prangka ng istorya, natak-an ako sa mga away namon. Natak-an ako sa pagiging demanding niya. Kag natak-an na gid ko sa mga hibi-hibi niya nga daw ginagamit niya lang uh, pamaagi para hindi ko siya bayaan o kung, para hindi ko siya mabulagan. Paawa effect blaw. Ginaamin ko, may iba na ko nga ginapormahan that time. Nag-date na kami sang pila ka beses. Kag feeling ko gusto ko na gid siya. Kag in love na gid ko siya. Labi na gid sang nag-kiss kami. After ko siya nga gindulong halin sa isa ka dates namon. Batsyagan ko gid mo. Ang kilig. Kag sa tuod lang, nagakalimtan ko ng girlfriend ko. Tungod kay naga-enjoy ako kung upod kong bag-o ko nga babayi. After pila ka adlaw, nakabugtaw ako kay may nagahibi sa kilid sang kama ko. Pagtulo ko, girlfriend ko gali. Abi ko morto. Ginauyatan niya ang phone ko. Kag nakita niya ang mga convo namon sang babayi ko. Naluoy ko siya. Pero wala ko sang may iban pa nga nabatyagan aside sa kaluoy. Gani sa pinsar ko, hindi ko na gid man siya guro palangga. Gani gin-istorya ko siya, kag ginhambal ko sa iya nga gusto ko na makipag-break. Galing nang hindi siya. Kag nagpakitluoy pa siya gay sakon. Gani sa ulihingin pabayaan ko na lang siya, hambal ko. Hindi ko sigurado ah kung palangga ko pa ikaw. Pero ang sabat niya sa akon, willing ko na siya nga maghulat hasta nga palanggaon ko siya liwat. Di ba daw hangag?
Fast forward sa anniversary namon, nag-away kami that day, gani wala ko siya ginsapak. Actually, wala ko na gid man siya masyado ginatagaan sa atensyon. Pero pagpuli ko sa balay namon, ara siya. Nakailis ang maayo pero daw kapoy. Pag-abot ko sa kusina, na-surprise ako kay nag-prepare gali siya sang dinner. Tapos may mga balloons nga nakapalibot sa lamesa. Mahilig abi siya sa mga balloons. Kag may mga regalo sa mismo nga dining table. Sa tuod lang nalipay ko. Feeling ko gwapo-gwapo sa akon. Kag deserve ko to. Kay dugay, dugay na ginapasakit ang ulo ko. Pero bisan ano pa nga effort ang himuon niya, makipag-break man ko gihapon, kag panindugan ko ang babayi ko. After sang pila ka days, ginagda niya ako nga magmotel. Hambal niya, gusto niya kuno ako nga masolo. Gani nagpasugot ako. Kag syempre may natabo sa amon. Amo na lang nabi ang trato ko siya. Pangkama. Kag nagapati gid ko ya nga hindi ko na siya palangga. Kaso, samtang nagahigda kami, kag nagakatulog siya, gulpi ko lang nadumduman nga tulukon siya. Gintulok ko siya halin sa ulo hasta sa dapa-dapa. Kag didto ko lang na-notice nga sobra nagali ang giniwang niya. Kag sobra ang kasubo nga nakitaan ko sa itsura niya. Ulihi ko lang nabatyagan, ulihi ko na lang nabatyagan, nga nagatulo na gali ang luha ko. Kag daw ginakumos ang dughan ko sa nakita ko. Gulpi ko na nadumduman kung diin kami nagumpisa, ang tunga-tunga sa amon love story, kag ang malapit na nga ending sini. Pero gulpi ko na-realize nga hindi ko gali gusto nga matapos ini tanan. Kag hindi ko gali gusto nga bayaan ang babayi nga palangga ko gali sa matuod-tuod. Kag palangga gid ako. Labi pa sa iya kaugalingon. Wala ko kabalo kung ano klase nga swerte ang may ara ako sa kalibutan nga ini kay may girlfriend ko nga willing magpakahangag para sa akon. Kag ginahimo ang tanan para magbalik lang sa dati ang relasyon namon.
Gani, sang adlaw nga to, nag-decide na ako. Nag-decide ako nga hindi ko siya pagbayaan. Kag untaton ko ng kagaguhan ko. Ginkupaan ko siya sang sobra kahugot. Kag liwat-liwat ko nga ginahutik sa iya. Nga palangga ko siya. Babe, sorry gid sa, tan- sa tanan nga nahimo ko ah. I love you so much. Amo ina ang mga tinagha nga nagwa sa bibig ko. Samtang nagatulo ang luha ko. Gani sa mga lalaki dira, nga nagatinunto kag may plano magtinunto sa mga nobya nila. Panumdumi niyo gid anay sang maayo. Try niyo tulukon sang maayo ang girlfriend niyo samtang tulog siya. O kon may ginaubra para sa imo. Basi may ma-realize man kamo. Kun kis-a abi, feeling naton, tapos ng istorya. Kag kinahanglan na naton isara ang libro. Pero sa tuod lang, may isa pa gali ka chapter. Kag kinahanglan nyo, kinahanglan nyo na magsulat sang masunod nga mga chapters sa kabuhi ninyo. Kag isa pa, nagapati ako sa ginahambal nga hindi nagtatagal ang mga bagay na hindi pinaghihirapan. Gani, kung ang babae nyo, ang tipo nga easy to get, kag nakuha nyo lang sa gamay nga pakyut kag paporma, hindi ina ang babae nga para sa imo. Ang babae nga para sa imo is someone nga willing maghulat kag ginakilala ka sang husto bago magpatol sa mga paporma mo. Wala sang babae nga kadali lang ma-in love. Pero may mga babae nga madali lang makuha sa landian kag sila ang mga babae nga dapat mo likawan. Tani, mabasa mo ang sulat ko. Hoping gid ako. Love, Enchong. Hello, loves! Kamusta ka? Do, damo gid ang problema? Ay, nako, hindi gid na malikawan. Ang stress sa kabuhi, ara lang ina siya. And worse, depression nga ginatawag. Pero kinahanglan mo i-protect ang imo nga brain. Gani may ara sang brain health supplement, loves. Nako, brain supplement ini to keep our brain in a healthier state. Maayo ini kung may ara ikaw sang anxiety or panic attacks. It helps maintain a good mood. Naga-enhance pa ini sang memory and focus kag makapanami isang imo nga tulog. Mabakal sa mga drugstores nationwide or message Brain Health Facebook page for more details.